Ulam natin for today is ginisang munggo. Ginisang munggo na may kalabasa. <laughs> Tikman ang lasa kung ito'y masarap na ba. At lagyan din natin ng pechay para mas maliwanag ang buhay. <laughs> Takpan lang at pakuluin upang ito'y maluto. <laughs> At meron din akong isda, <laughs> di ba? Mm, nakapamingwit ako sa may tindahan. <laughs> Tsaka ipa-fry natin yan. Ating baliktarin. Uy, may itom. Sibuyas. Hmm. Ah, nang style sa pinobre bawa na luwag-luwag. Ano kayo? Ah, di ba? Luto na ang pikasaing. Hmm. Oh, ito na yung ating fishy. Ito na yung ating isda. Luto na yung ating isda. Mamaya na tayo magsasaing tayo mamaya ng plain rice. Ciao, ciao, ciao.